Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre alam ko na maraming mga karelate. Ano ang tatlong rason na bakit nai-inlove si KUMARE sa kanyang kumpare? Ayan. Unang rason mga kasawi is nakikinig siya sa mga problema mo. For example mga kasawi, kung ikaw ay magkikwento doon sa asawa mo, yung asawa mo ay walang kaamor-amor na makinig sa mga sinasabi mo tungkol sa problema mo. Pero si kumpare, kapag once na ikaw ay nagsasabi ng mga problema mo, ay handa siyang makinig na andyan siya palagi. Kaya minsan ay nahuhulog ang loob mo kay kumpare kasi feeling mo ay handa siya at naandyan siya palagi para sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawang rason mga kasawi is palaging naandyan para sa'yo. For example mga kasawi, yung asawa mo, kumbaga nagkaroon ng problema na talagang sinasabi mo, andyan, alam mo ba han, ganito may problema ako sa opisina, ganito ganyan. Ang asawa mo maiinis sa'yo, ay ano ba, hayaan mo na yan, trabaho pa rin pagdating dito sa bahay. So wala na siyang pakialam sa'yo. Kumbaga, napakalayo ng umpisa pa lang kayong dalawa. Kaya ang ending, kapag ka ikaw ay nagkukwento doon sa iyong kumpare, handa siyang mag-comfort para sa'yo. Lahat ng mga sinasabi mo tungkol sa iyong asawa, tungkol lahat sa iyong asawa, kung ano yung mga problema mo, ay talagang naandyan si kumpare para sa'yo. Wala siyang inuurungan, wala siyang inaatrasan, na talagang game na game siya sa lahat. Lahat ng mga kinukwento mo ay handa siyang makinig sa'yo at taga-comfort mo siya palagi kapag sa oras na kinakailangan mo siya mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is lahat ng katangian na wala sa asawa mo ay nakikita mo sa kumpare mo. For example mga kasawi, yung iyong asawa ay hindi ito talagang sweet na sweet sa'yo. Kumbaga minsan nagkakaroon ka ng inggit sa mga tao na bakit ang itong asawa ni kumare na ito sobrang sweet, pero bakit itong asawa ko hindi naman ganun ka-sweet, 'di ba? Tapos yung nakita mo yung katangian na yun sa iyong kumpare. Kumbaga kapag ka once na nagkakasama kayo, pinaparamdam niya sa'yo, tapos andyan yung pagko-comfort niya sa'yo, yun talagang lahat ng hindi nagagawa ng asawa mo ay nagagawa ni kumpare para sa'yo. Pinaghainan ka ng pagkain, talagang binibigyan ka ng mga bulaklak. Yung hindi nagagawa ng iyong asawa ay nagagawa at nagagampanan ng iyong kumpare. Kaya ang ending ay nai-inlove ka na sa iyong kumpare mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. Hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Kadalasan naman talaga mga kasawi, ang isang lalaki, ang inyong kumpare, alam nyo ba na andyan naman talaga yan palagi para sa inyo.
Lalo't lalo kapag ka gusto gusto kayo ng inyong kumpare, lahat gagawin niyan para makuha ang loob mo. So kung saan ka mahina, doon ka niya papasukan. Lahat inaalam niya ang tungkol sa'yo para mahulog ka para sa kanya. Kumbaga meron na siyang binabalak sa'yo. Kaya ikaw naman, mahina ka, so natukso ka, kaya ang ending ay nagkakasala at na-inlove ka sa iyong kumpare. So kailangan sa mga ganitong sitwasyon mga kasawi, lagi mong tatandaan. Lahat naman talaga na ginugusto natin ay may konsekwensya to. Kaya kung ayaw mo na maghiwalay kayo ng iyong asawa, ay wag na wag mong gagawin ito sa iyong asawa. Kailangan marunong ka pa rin na magkontento kahit na hindi mo nakikita ito sa tunay mong asawa. Kailangan ay sabihin mo sa kanya na bakit hindi ka ganito para mapapag-aralan ng iyong asawa na maging sweet sa iyo at mapag-aralan niya na handa siya makinig para sa iyo sa lahat ng mga ginagawa mo at sinasabi niya sa iyo, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.